Guys, so ito guys sa ano, sa mga grocery items yung mabibili nyo rito guys.
Pwede mo ba akong dito sa iyong bodega at ipaliwanag kung paano nagsimula lahat? Kahit isa lang,
So may mga sabon din sila dito guys, oh. Sabon 5 pesos lang to. Sabon, oh. May mga sipit din sila dito. Sipit nila piso lang, oh.
Konting background.
Mga sipit, yung safeguard nila, yun, 20 pesos. 3 pieces, 20 pesos. Hindi naman guys, so itong ganito, 5 pesos lang yan.
Pwede yan siya, pwede. Depende sa capital na meron siya ngayon na gagamitin niya pang-expand.
Kaya ito karami, oh. So 1, 2, 3, 4, 5.
Pwede po sarili, bootstrapping sarili capital niya. Pwede rin siyang mag-loan or mag-tinatawag namin accessing of credit or accessing of other people's money sa bangko or sa any global.
So 5 pesos lang guys ang mga napkin nila dito. Yun, so dishwashing, oh, 5 piso lang to.
Pwede niyang gamitin yung current asset, katulad ng kung meron.
Guys, good morning, good morning. Pupuntahan natin ito ngayon, yung bodega ni Tatay dito sa may Muntinlupa City. Tara! Guys, para madali siya mapili lang sila nitong 7-Eleven, saka itong tindahan ng mga motorcycle parts. Saka sa tapat lang sila ng GE GB Motorcycle Trading, yan oh. Tapos yung Monster Decals at yung Gordos Crispy Pata. Yan yung mga katapat nila dito ng mga tindahan guys. So madali natin makita. Tapos katabi lang sila dito ng Iglesia ni Cristo. Yan yung ating pinakamalapit na landmark dito. Dito makikita na agad natin itong bodega ni Tatay dito sa may Muntinlupa. Ayan. And guys, dito tayo ngayon sa may bodega ni Tatay sa may Muntinlupa City.
Kami sa lahat, kailangan po ibigay niyo lang po yung pagmamahal, buong puso sa ating grocery
So check natin dito guys, update natin sa mga bilihin nila ngayon dito guys. Sa mga grocery items nila ngayon.
yung tapat tayo sa kapwa-tao natin.
Update lang natin tayo guys sa mga bilihin nila.
Tinitiyak ko po sa inyo na habang lumalaban para sa kanyang kinalimutan ang kapakanan ng mga taong nakapaligid sa kanya.
Tara guys, samahan nyo ako. Ayan guys, so yung kanilang mga spaghetti, na may yung mga pasta nila guys.
Sa halip nito ang pagtulong sa kapwa ay sadyang sinama niya sa kanyang negosyo goals.
Spaghetti Fiesta, 120 pesos lang dito guys, oh. Ayan oh. Kanilang Del Monte Spaghetti, 135 pesos lang. So meron sila rito mga ano, ang sopas, 30 pesos lang to guys, oh. 1/2 kilo. Ito 15 pesos lang din to, yung kanilang mga sotanghon, o yung bihon. Yun, ang kanilang ano, 39 pesos. Ito yung miswa nila guys, oh, 39 pesos. Kasama rin dito yon sa 39 pesos guys.
Ito, may mga honeybee rin sila dito. Magkano daw to honeybee? Ah, ito 100. Yung honeybee. Pure honeybee to guys, oh. Clover honey. Product of USA. Ito, gawa pang US to guys, oh. 100 pesos.
Sinabi si tatay.
Sige. Tapos may mga mantika din sila dito guys, oh. Mantika available. Yan, mga patis, ketchup, available din dito guys. Yun, mga Datu Puti, mga vinegar. So, meron sila dito guys, oh, 59 pesos lang kanilang Royal Sprite. Yan, ganito. 59 pesos to guys, mga ano to, 1.5 liters na Sprite, Royal, saka Coca-Cola. Then available din dito yung kanilang mga Snappy Jelly na 70 pesos, ay 7 pesos guys, yung mga Snappy Jelly, ganito siya, oh. 7 pesos each. Per box siya, 60 pesos lang. Sa kanilang mga asukal guys, oh. Asukal nila rito, may available na asukal, 23 pesos itong kanilang Victoria Sugar, oh. Yan, mga preskata, meron sila dito. Ito mga ano to guys, mga ingredients. Yan, Mama Sita's oyster sauce, 6 pesos lang yan dito. Magkano yung Magic Sarap na yun?
4 na ito kaya yun.
So 4 pesos isa. Mura na to, oh. Sa ano, magkano yan? Binibenta, size. Isang piraso, 5 piso.
Miss A! Bukod sa candy, meron pang pisong pambili ng sipit, ng pampapogi
Magkano dito?
4 nga daw isa.
at ng shampoo.
So, 4 pesos. So, doon sa amin, binibenta ng 5. Or ano, kaso tatluan.
Lahat ng yan ay makikita dito lang sa nag-viral na
So, ito guys, oh, mayroon ditong wings powder guys. So, yan, mga ano nila, powder na ano guys, mga powder na sabon.
Magandang araw.
Yan.
Ako, maraming salamat.
Ngayon siya guys. So ito guys, sa ano, sa mga grocery items yung mabibili nyo rito guys.
Pwede mo ba akong sa iyong bodega at ipaliwanag kung paano nagsimula lahat?
So may mga sabon din sila dito guys. Oh, sabon, 5 pesos lang to. Sabon, oh. May 10, 10 piso.
Bodega ni Tatay. Alam natin na nag-viral to, no?
Ayan, oh. 10 piso.
Nag-viral ka, hindi dahil sa scandal, ha?
Scotch Brite. Scotch Brite guys, available din dito.
Bihira yun. Karamihan ang alam ko sa scandal nagiging viral.
May Scotch Brite sila ganito.
Pero ito, dahil sa ginawa mong bodega ni Tatay. At ito yung pangalawa na ng negosyo mo na makasama ka.
So yan. May mga sipit din sila dito.
Pwede mo na lang tayo, magkaroon na tayo ng konting background.
Sipit nila piso lang, oh.
Mga sipit, piso lang to guys, oh.
Pag-uwi ko dito ng pandemic, walang bukas na construction company kasi baba.
Piso isa. And then yung net na green, 20 pesos lang din itong net na green nila, oh.
Kasi pang magtinda na lang.
Yan, ito 12 pesos to 13 pesos yung ganitong
Hindi ko akalain na ganito ang kakahinat ng ginawa kong tindahan sa isang linggo
ito, yung mga brass.
Naging inspirasyon ko yung community pantry during pandemic.
Yan.
Eh. Hindi ko alam kung paano ko makakatulong sa kapwa ko.
So, yung mga ganyan, 20 pesos yung mga net na pang brass.
Kaya sabi ko, siguro kung magtitinda ako na may maliit na tubo, abot kaya yung presyo.
Wholesale dito, ma'am? Wholesale?
Siguro ako sa parang yun, makakatulong sa So ngayon, napag-usapan natin na dito ka sa South, dito mo tinayo yung negosyo.
Ah, depende sa ano. Oh. Ito pala guys, oh, 3 for
Meron ka bang plano? Kasi I'm sure yung mga malalayong lugar, katulad ng nasa North, parang kanina nga, nagtanong ako, gusto nila talaga magkaroon ng bodega ni tatay.
100. So 35 pesos isa nito ang kanilang close up. So dito sa ano to ay siya 3 for 100.
Naisip Opo, sir, yun po ang hanggang sa ngayon ay pinag-aaralan ko kung paano mapapalawak.
So lahat ng items ay 3 for 100. Ay hindi ano. Dito yung safeguard nila yun 20 pesos, 3 pieces 20 pesos yun.
Okay, mga kaibigan, since hindi ko masagot yung mga gustong gawin na nito si Tatay, ay tatawagin natin si Ian Guanzon ng Global Dominion.
Ito safeguard oh. Tatlong piraso 20.
Dominion. Pero ngayon, malilinis siya ngayon.
Safeguard. Toothpaste.
<laughs> Okay.
Tatlo 100.
Eh ngayon, I'm sure narinig niyo na pag-usapan natin na tungkol dito sa kumbaga gusto niya lumago at malipat sa ibang lugar, magkaroon ng franchise.
Mga shampoo. Ay, ito Downy. Ito guys, oh, 4 pesos lang isa guys, oh.
Ano ba ang mga dapat gawin?
Sa Pantene.
Mga maibibigay
Tapos ito keratin.
Ayun. Nagkausap din kami ni Tatay Alvin kanina.
6 pesos lang to isa guys, oh. Yung mga kanilang mga keratin shampoo.
I think sa business model ng negosyo niya, marami siyang pwedeng gawin.
6 pesos isa. Dito, size lang din yung isa nito.
Pagdating dun sa wholesale business, pwede talaga siyang magdagdag ng isa pang bodega somewhere na mas malayo sana sa current geography ng market niya ngayon.
Ng kanilang mga shampoo. So, Real Popcorn, 13 pesos lang ang mga Real Popcorn nila rito.
So tama, Sir Benji, bandang norte naman gusto niya mag-expand.
Mga fabric conditioner. Champion detergent, no?
And since both retail and wholesale meron siya, hahanapin lang niya yung market niya doon sa area kung saan siya mag-expand, whether retail or wholesale, pwede natin.
6 pesos lang, oh. Tapos yung Deal, ayan, mga ganito guys, oh. 5 pesos lang din yan. Ang dami dito mabibili guys na mura lang.
So halimbawa po, dun sa north banda, kahit isa lang ang branch o shop na matayo niya doon, na maraming retailer dun sa area.
Ayan, oh. Bioderm, 17 pesos yung Selka. Ito yung Bioderm nila guys, oh. 15 pesos yung isang ganito. Sa Selka, ganyan. 12 pesos lang din.
Kailangan ba siyang mag-loan o paano ba yan?
Sa mga napkin naman guys, so itong ganito, 5 pesos lang yan.
Pwede yan, Sir Benji. Depende sa capital na meron siya ngayon na gagamitin niya pang-expand.
Kaya ito karami, oh. So 1, 2, 3, 4, 5.
Pwede po sarili, bootstrapping, sariling capital niya. Pwede rin siyang mag-loan or mag-tinatawag namin accessing of credit or accessing of other people's money sa bangko or sa mga finance institutions.
So 5 pesos lang guys sa mga napkin nila dito.
So gaya ni Global Dominion.
Yun, so dishwashing, oh, 5 piso lang to.
Pwede niyang gamitin yung current asset, katulad ng kung meron siyang sasakyan or night shop na ginagamit niya ngayon.
Eh, yung gusto nyo naman guys, mga Gatsby.
Pwede tinatawag namin sa RC.
Meron sila dito guys, yung mga ganitong items na available.
Kung saan makakakuha siya ng cash in exchange of Or CRD na
Yan, ang daming mabibili nyo dito guys na mas mura lang oh.
Alam mo rin na kaya nga sa
Mga pa ano man yan, gaya nito mga cream silk, tsaka hanger yan.
talagang piso-piso.
Kung mga hanger naman na malalaki ganito, yan, 30 pesos.
Pagtatayo sa panibagong ganito na.
Pero ano siya, oh, may mga hole to, marami siyang lagayan guys oh.
Actually, challenging yun. Pero yun sa nangyari po sa kanya already, nakatulong actually, virality, naging part of marketing communication.
Kasi may mga ano na sila dito guys, dog shampoo.
So marami siyang tao na reach at marami din nag-reach out sa kanya.
Yung Paws Par, 130 pesos lang din itong kanilang dog shampoo guys oh.
In such a way, nakatulong sa negosyo niya already.
Opo, malaki, malaki po.
Correct. Makakabawi ka naman dyan, sir.
Ito po oh, mga Pedigree, 110 per kilograms to.
Pwede bang meaning to say, kahit maliit yung budget mo, marami nang kukuha sa'yo, meron ka pa rin
Yan, mga ano, pagkain sa aso, mga dog food guys, 100 pesos per
Meron po ba tayong mga system na pera?
Darating yun sa point na na-explore mo na expand mo kung ano sa kung ano yung company dapat yung output mo, pinagkukunan ng supplier.
kilograms. So depende sa, pero sa ano guys na gusto nyong mga dog food na mura-mura lang dito guys.
So, unang-una,
Ito 120 pesos.
processing unit, mga medical processing team, tapos meron ka ng sarili na siya palagi para mas mapababa mo pa yung cost mga raw materials.
Yan, halos yung ganun guys yung mga ano niya, mga available dito sa bodega ni tatay. So meron din tayo nakita dito guys oh, Pedigree Dentastix.
For Global Dominion, pwede po kayo bumisita sa website namin, gdfi.com.ph, maliban sa kukuha ng contact mo Ay,
Yan, oh, 60 pesos to guys oh, yung pwede mo itong ipa ano sa aso, yung pagkain na rin to.
Maraming maraming salamat. Hindi lang ako, kundi lahat ng ating mga televiewers na inspire sa ginawa mo.
Yan, 31 pesos. Ito pa rin guys oh, yung kanilang
Hindi lang sa negosyo mo, kundi sa pagtulong mo sa kababayan.
goodies real meal, 31 pesos lang din yan.
Thank you rin.
So marami pang mapagpipilian dito guys na available.
Ayan, from Global Dominion.
Sa kanilang champion bar guys oh, 23 pesos lang yan.
O mga ka-NG, narinig nyo ang tamang diskarte, ha?
Ang kanilang powder, meron silang powder na per pack na 40 pesos dito na available.
Lakas ng loob at unawa sa pangangailangan. Yan ang ginamit ni Tatay Alvin. Kaya naman naging tapos sa masa ang kanyang negosyo.
Wala si tatay ma'am.
Hanggang sa susunod na Pera Talk, ako ang inyong ka-NG na laging on the go.
So guys, oh, umbrella.
Papa B.
Umbrella nila 130 pesos. So ganito siya oh. Umbrella nila dito guys. Tapos mayroong kung gusto niyo ng face mask, 28 pesos lang dito guys oh. Ang dami face mask dito. Yan, ganito mga face mask oh, available din dito. 3 for 100 pesos guys yun oh. Tapos naman yung double mask, 10 pesos lang yan, pati doon. Yun yung kanilang mga hanger. British Choco, meron sila dito guys, 12 pesos yung isa nito. Tsaka itong kanilang mga Nissin Ramen chicken. So yan, 30 pesos lang isa, yung isa nito guys. <clears throat> So sa mga ano kanila, mga promo guys, to may kasamang ano, 335 pesos yan. So may kasama ng ano yan, Coca-Cola saka yung Alfonso.
Ang dami rin dito nila guys mga ano, mga ito, may tinuturo si Commander eh. Ano yung mga ano, noodles oh, 750 lang oh.
750.
Yan, ano na tayo nito?
Teka.
750.
Ilan? Ikatlo?
Tatlo. 750 lang noodles nila sa amin. Magkano na yan sa atin? Mga patak. 10 no? 10 na yung noodles. Guys, dami yung mga noodles nila dito. Napakadami. So, meron din sila dito guys mga Whopper oh. Yun. 38 pesos yung Whopper nila. Yun oh. Ito guys oh.
Kaya, bodega ni tatay, ito'y pangmasa, dukot ay ginawa.
Whopper. Buldak cheese. Ha? Ha?
1350.
Bodega ni tatay, hindi mura,
1350 to? Yung ganito? Eh, hindi kasama yun dun sa 750?
sa bodega ni tatay,
Ha?
Hindi kasama sa 750?
ito'y pangmasa, dukot ay ginawa.
Ito, yung ganyan, ramen.
Ah.
Sa bodega ni tatay, murang bilihin ba ang hanap mo?
Iba rin presyo nito.
Nako, alam ko yan.
Ah.
Sa bodega mo matatagpuan mga produkto, abot kaya at pangmasa.
Ah, ito lang yung ano, Yumi noodles yung 750. Yun.
Nandito na ang kailangan ng bawat pamilya.
So, iba rin yung presyo ng mga noodles yun.
Murang alkohol para sa kaligtasan.
Ito, may mga buldak ano.
Face mask sa pandemya ay ating paglaban.
Buldak cheese, 58 pesos to.
Panghugas man o panglaba ay meron dito.
58 piece. Ah, yan oh.
Mag-e-enjoy si nanay, tatay,
Kaya,
Ha?
tita at tito.
pakain ko sa'yo.
Diaper ni baby, kaya-kaya ang presyo.
Ikaw.
Gatas tsokolate, may biskwit at pesto.
No, pakainin mo.
Kaya ko niyan, maangan yan.
Sabon, shampoo, pati mga dilata.
Tortillas guys oh.
Meron din kape, alak, lahat
Bigat yun.
Ah, yung bikat guys, meron din lang ditong bikat.
abot kaya. Sa panahon ngayon, ang mamahal na ng bilihin. Kung paano magtipid, ayun agad ang iisipin.
Yan, 30 pesos to yung bikat guys, yung bikat nila yan. Ganito kalaki.
Buti na lang merong bodega ni tatay na sa bawat pamilya ay handang umagap.
Yan, yung mga bikat nila. 30 pesos, TP, tortillas na 25 grams, 6 pesos lang guys dito. Tapos chippy, 25 grams, 6 pesos lang guys. Yan oh.
Ay ginawa, bodega ni tatay, hindi mura,
Sa mga sardinas guys, dami oh.
Kape.
abot kaya.
Kape meron?
Bodega ni tatay,
12 lang.
Yun, kape, bili ka na.
sa dukot ay ginawa.
Yun oh. May mga ano nila available guys, 24 yung hands pork and beans guys oh.
Tagal ng mahal ng pamahal, ang bilihin nakakasakal, ng pahirap sa ating kababayan, buti na tatay na natagpuan.
Yan, ito yung hand pork and beans. And then yung wow, ulam. Yan. 23 pesos lang dito guys yung kanilang mga wow ulam.
Hindi lang po hangad nito'y tumulong
Mega mackerel. Yan, ito mga mega mackerel. 23 pesos lang din dito guys oh.
paano gagastusin nakita makatipid
Mega mackerel nila. Ang dami guys dito mabibili natin na mas mura lang sa bodega ni tatay. Totoo nga to guys, legit, mas mura dito.
Ang bigat na araw-araw mong pinapasan.
Ito yung ano, paborito ko, Tuna Flakes Oil. Tingnan natin yung price nito guys oh.
Paminsan-minsan ay kailangan mo din ngumiti, dahil nakatipid ka na, marami ka pang nauwi.
Tuna Flakes L.
Kaya relax ka lang, huwag masyadong problemado.
Magkano ito? Hanapin natin yung price nito.
Lahat may solusyon, basta sipagan mo lang lalo. Nandito lang pala ang
Mga sardinas sila dito guys, mega sardines 20 pesos oh. Yung ganito. Yan. Tapos Fresca sardines 21 pesos. Hindi ko makita presyo ng ano guys eh, yung tuna flex oil eh. Check natin dito mamaya yung available. Yung mga ganyan nila guys dito. So wala tayong price ito. So hindi ko masabi sa inyo yung price itong tuna flex. Kung makikita natin na presyo, yun lang po yung pwede natin discuss guys. Magkano yan? Ha? Ayan, may napili na si Commander. Dito guys sa kanilang mga ano, Korean spam, ganito. 88 pesos lang dito guys yung luncheon meat nila. You know, luncheon meat. 88 pesos lang yan guys dito. Yung kanilang maling, oh, 80 pesos lang din dito guys yung maling.
This is Tatay Alvin.
Kanyang maling niya, oh.
He has a store that offers affordable grocery items. Compared to supermarkets, his items are priced considerably lower.
Ito guys yung ano, yung Nissin Ramen. Yan, 13 pesos yan yung Nissin Ramen guys.
In his store, canned goods are priced at 20 pesos.
13 pesos.
Ito na nga siya, naging bodega na. Sa ngayon, talaga namang consistent yung sales natin.
Yan guys, yung mga kanilang pancit canton, no.
Tuloy-tuloy yung support ng mga kaya nakakatuwa,
14 pesos. Yung kape wala.
British lang.
nakaka-proud din.
British.
Brown.
He pays 60,000 pesos monthly for the rent and employs a staff of 14
Joke pala. British lang.
Yan yung kanilang pancit canton guys, 14 pesos lang to.
who all offer low income.
Yung mga natutulungan din ako ng pamilya na walang hanap buhay, yun yung priority natin na kinukuha dito sa bodega.
Dami pa guys, oh. Mga gatas, meron available sila mga gatas dito. And NGL all purpose, 47 lang dito guys, oh.
For the big discounts that he gives to customers, one can help but wonder how Alvin makes his business sustainable.
Yan, 14 pesos lang dito.
Medyo maliit yung hinahanap yung pondo sa paninda, kahit ganun siya kalaki, basta maraming tao pupunta sa'yo.
And then Mega Prime guys, oh, Mega Prime, yan. 84 pesos lang dito yung kanilang Mega Prime na fruit cocktail guys.
So doon sapat na yun para umingay yung negosyo.
For Alvin, his family was also a big factor when he chose to leave his high-paying job abroad to start a small business in the Philippines.
Alaska Ibap. Yan, Alaska Ibap 32 pesos. So may mga pabango rin pala sila dito. May basahan, meron sila dito. 25 pesos ang mga basahan nila.
Lumaki isang OFW pa, Middle East sa bansang Kuwait, kumikita ako monthly 6 figures a month, 19 years akong nagtrabaho.
Ganito kalaki, oh. Din yung kanilang, may walis tambo rin, eh, 75 pesos, walis tambo, ayun, oh. Walis tambo nila. Walis tingting, 25 pesos yung kanilang walis tingting.
Pero kahit naiwas ako pa siya dun sa kumikita sa pag-OFW, gusto mo pa rin kasi kasama ko yung pamilya ko.
Yan ang walis tingting nila. Din dito sa kanilang Dilo, naka buy one take one sila, 20 pesos yung ganitong ano.
Hindi naman ako dumating sa point na si Torino. Masaya sila kasi makakasama nila ulit si tatay, si nanay.
Yan. Dilo Ultimate Bread.
Malaman nila na hindi na ako alis ulit.
So ito yung napkin din to guys.
Para kami nag-ulit sa kung ano kami nung nagsimula kami magpaninda.
Dilo na napkin. Then alcohol nila dito guys is 130
Ganun kasi.
With the success of his business, Alvin plans to put up more bodegas and reach out to more Filipinos looking for affordable grocery items.
pesos. Yung yan natin yung gram dito. So 1 gallon to guys. 1 gallon is 130 pesos. May mga pabango rin sila dito available.
Yung kumita, yun naman talaga ang aim ng bawat negosyante.
Victoria's Secret na ganito.
Sa akin, kumikita ako, nakakatulong ako sa tao, sila may kasabay na nangyayari sa buhay ko.
95 pesos is 2 for 180. Yan. Yung kanilang mga pabango.
So ang dami nyo dito guys na pwedeng mabili na mura lang. Tsaka meron silang naka-promo. Buy one take one. <clears throat> Gaya nito, Dili Kiso, 35 pesos lang dito. Yung Dili Kiso nila. Ayan. Napakadami guys. Ang laki nito eh. Ito ay ano talaga siya, malaking
Pandemic na naman kami ngayon. Tsaka hindi ko rin alam kung
grocery warehouse. So pero warehouse na nga to guys.
makakasurvive ako sa pandemic kasi inabutan ako ko eh.
Kasi napakalaki nitong lugar na to.
Kaya yung pandemic na yun, yun ang nagbigay sa akin ng sign para umuwi na ako.
Great Taste. Ito yun, ito lang, oh, kape na lang. Nescafe. Ayun, meron silang kopi ko ah.
Hindi ko alam kung makakasama ko pa yung pamilya ko o ano na mangyayari sa mga susunod.
Magkano yung kopi ko? Ang dami na lang dito kape guys oh. Yan, Great Taste, Granules, yan oh.
Kaya nag-decide na ako magbitiw sa trabaho at umuwi na lang.
20 pesos. Yun, meron silang ganito. 20 pesos lang. Mga ano lang. Ganito, 6.
1, 2, 4, 6, 8, 10.
10 ba kailangan?
Hindi.
Yan. Pwede naman yata pa ano, ilang peraso. Mga 5 lang. Yan. Bili tayo guys ng kopi ko. Meron tayo magkape. Tapos yung coffee blanca nila guys, 12 pesos lang to guys yung isa oh.
Nung nangyari yung pandemic na yun, talagang nag-decide na akong umuwi.
Yan.
Sabi ko, gusto ko na makasama yung pamilya ko, matagal, mahaba.
Yan. Yan kasulit dito guys, mamili sa bodega ni Ninong.
Wala nang hindi ako aalis ulit.
Dito sa may Tunasan Muntinlupa lang guys.
At doon ako napag-isip na magtayo na lang ng isang tindahan.
Ayan, oh. Napakalaki ng warehouse na to. Yung grocery ni Ninong.
Dahil nung dumating ako dito sa atin sa Pilipinas, wala naman akong hanap buhay noon.
So along highway lang siya guys, makikita natin na madali lang siya ma-locate.
Hindi na rin ako nag-interest pa na maghanap ng ibang trabaho.
Kasi yung mga katabi niyang establishment, madali lang din makikita at makita.
Kaya ang naging
Ayun, may oldie din sila dito, 5 pesos lang din to.
hindi ko inakalang magiging ganito itong bodega natin.
Ano to, Choco malt drink.
Kasi ito ay sinimulan ko sa isang maliit lang na kariton.
Parang Milo.
Nakapwesto siya doon sa may harap ng munisipyo ng Muntinlupa.
5 pesos lang din yan.
Nakapagtinda ako ng mga tingi-tingi na asukal, kape, mga juice.
Ito, onion garlic flavor.
Pinahaluan ko rin ng mga laruan ng bata.
Ito yung just fry it hot oil.
Nung pandemic time na yun, inisip ko na magtinda na rin ako ng face mask at alcohol kasi yun ang kailangan ng tao eh.
Yun yung chicharon din to, di ba? Chicharon, no? Merong squid. May squid din siya.
Napakamahal ng mga face mask at alcohol ng mga oras na yun.
So sa yung tawag dito ay Suntory Crackers na 50 pesos lang siya.
Sabi ko, ititinda ko lang siya sa murang halaga.
Iba't ibang flavors to. Merong onion, may squid. Yan, oh, may squid.
Simula no, nung na-discover ng tao na mura yung mga paninda ko,
Tapos may spicy flavor din. Yan, spicy flavors.
Hindi ka?
patuloy nila akong sinusuportahan. Lagi silang pumupunta sa kariton na tindahan ko.
Yan. So ang dami, dami guys.
Hanggang sa hindi ko namamalayan, anak, na lumalaki siya ng lumalaki.
Ayan, ang tuna flakes guys. So yun pala kanina kasi wala tayong price. So 28 pesos tong kanilang tuna flakes.
22.
Ha?
22.
Yan, ice pop, 22 pesos lang itong ice pop. Oh. Yan, ice pop nila guys.
Yan, ice pop, oh, 22 pesos. Ay, ano to?
22.
22 pesos. Yun, Vitamilk. Ay, ba yun, di ba?
Yung sa kabila.
Sa kabila pala yung Vitamilk. Kaya, ito may-ari guys, si Sir Alvin Esperida, yung may-ari ng bodega ni Tatay dito sa may Tunasan, Muntinlupa City guys. Yan, Sir Alvin. Ito yung viral na bodega sa Muntinlupa. So yun, napamili namin. Ito na yun. Dito kasama, yun, mga napamili namin dito sa bodega ni Tatay. Yan. Ano, may bibiling ka pa, madam? Ito, mga yan dito, packet, oh. 50 pesos lang dito. Pabango to guys, oh, 50 pesos. <clears throat> Diyan kanilang mga ano, 150 pesos yung kanilang mga perfume. Yan, ganito, Newport. Tapos Miss Doy, Aqua. Yan, ang dami, Versace. Yan, Sinali, yan, yung mga kanilang available dyan ng mga pabango o perfume. Ito yung ano, yung poison. May nabili ako sa Divisoria. Dito guys, yung kanilang perfume 150 pesos. Yun, oh. Yan. Ayan, magbabayad na kami guys sa dito sa ano, sa aming napamili guys. Kaya guys, aming napamili 185 pesos na yan. Ang dami namin napamili guys, oh, na 185 pesos lang. Dito sa may bodega ni Tatay. Tama natin. Ay, yan pa yata ng resibo. Yan guys, yun ang ating update dito sa bodega ni Tatay. Sa mga pangunahing bilihin dito na nakikita natin na mas mura lang guys. Guys, hanggang dito na lang muna ang ginawang video po today, at kung may nais kayong sabihin ay mag-comment lang sa ating comment section. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, ay mag-subscribe lang po. Pakiclick lang yung notification button doon guys, para lagi kayong ma-update sa ating mga latest video upload. At sa ating Facebook page guys, huwag niyo pong kalimutan i-follow at i-share yung ating ginagawang video everyday. At para makatulong din tayo sa mga gusto mga update sa mga pangunahing bilihin, mga presyo ng mga bilihin. Dito lang yan guys sa ating NEC TV Philippines Facebook page at YouTube channel guys. Hanggang dito lang guys, maraming salamat. Peace up muna, bye bye.